Beautiful day po sa ating lahat! So ngayon po ay isa na namang produkto na pangluto ang isi-share ko sa inyo. So kung ano ito, i-open muna natin. So, isa po sa mga kagamitan natin sa kusina na very helpful po, lalo na sa ating mga mommies, ay ang meat grinder. So, binili ko po ito, Dreepor uh, meat grinder online. At titingnan natin yung kanyang quality. So, this is a three liter meat grinder. Yung capacity niya po is three liters. So, ito yung takip niya. And then, yung machine niya, ayan. And, meron din tayo ditong blade niya. Ayan. So, i-assemble natin to mamaya-maya lamang. And then, yung container niya. Ayan. So, this is a stainless. So, three liters po yung capacity nito. Mamaya is i-assemble natin yung blade niya dito. Yan o, may hole siya dito. Ah, careful lang po tayo dito sa handle niya sa may ilalim kasi medyo Uh, matulis po. Yan. So, meron din dito ang operating instruction. Yan. Kasi yung ating dreepor meat grinder po ay may capacity na three liters. Meron siyang rated power na four hundred watts. At nagagamit ito sa ating kusina. So, meron din ito two hundred twenty voltage. Uh, yung nakagandahan po dito sa dreepor meat grinder natin is that uh, matutulis daw yung mga blades niya at mas efficient and mas madali po siyang makagrind ng meat compared to other uh, meat grinder. So, nabasa ko po to sa kanilang store, sa ads ng kanilang store. So, yung dreepor po is kung uh, napanood nyo po yung last video namin is yung dreepor na uh, multi-cooker, electric cooker. So, uh, napaka-raming sold po nito sa kanilang shop. It's more than ten thousand. So, susubukan natin kung maganda ba ang product na ito. So, i-assemble muna natin yung ating uh, meat grinder. So, bubuksan na natin yung blade niya.
So, dito natin ikakabit yung blades. So, may kasama siyang screwdriver. So, ingat lang po kapag hinahandle nyo yung blades. Yan. So, meron po siyang takip, plastic na takip para po hindi tayo masugatan. So, may apat po siyang blades. So, ito naman yung mga screw niya. So, ingat lang po kasi napakaliit nila. So, ngayon is ikakabit na natin yung blades natin. So, so makikita nyo dito, tong white na to is meron ditong guide. Yan, so may dalawa siyang butas. Kung sa blade dito may tatlo kasi yung center po niya is hindi po ay ito po ay yung may maliit na parang button. So, ganyan. Pwesto nyo lang. And then, lagay po ninyo yung screw. So, yung isa na naman po, yung second blade. So, make sure lang po na uh, mahigpit yung pagkakalagay ng screw. Yan. So, ang third blade. So, dapat yung direction po is same sila ng directions ng blade. Uh, hindi naman po kayo malilito or mawawala kasi meron pong guide. So, sundin nyo lang po yung mga, yung button and yung dalawang holes. So, eto po, nakabit na po namin yung apat niyang blades. So, and then, we tried it sa kanyang, uh, yung kanyang steel container dito. Yan. Kaso lang po, yung pinaka-last na blade is tatama po siya dito sa sides. Yan. So, yung ginawa po namin dito sa last na blade is in-adjust lang po namin. Bali, isang uh, screw lang po yung nilagay namin. Yan. So, itong last, uh, ay itong sa dulo po nito is medyo nakausli lang po siya. Yan. At dapat po yung mga blades is yung sa papasok po siya paglagay. Yan. So, pwede nyo pong i-screenshot kung paano namin yan nilagay. Yan. Uh, kapag po kinakabit nyo yung mga screws, dapat hindi nyo po muna to i-remove yung kanyang plastic na cover para po hindi kayo masugatan. So, i-remove natin yung isa. Yan. Ayan. So, sa makikita nyo po, so yung matulis po na side ng blade, yan po, makikita nyo po yan. So, dapat ito po yung facing sa uh, container. Yan. So, dapat ganyan po siya. So, ibalik muna natin to kasi meron pa tayong isa na hindi pa natin nakakabit. So, set aside muna natin. So, ayan po. So, kung dito po may makikita po kayong hole dyan sa bottom niya, no? So, meron tayong ilalagay dyan. So, meron pong screw. Yan. So, lagay nyo po dyan. And then, so sa dito po niya, so ilagay nyo po tong rubber. Yan. Ayan.
And then, yan. So, yung washer po niya, yung next. So, ganyan po yung layers niya. And then, ito po. Yan. So, may thread po yan. So, ayan po. Tapos na po nating nakabit yung mga parts niya. So, make sure lang po na mahigpit yung pagkakascrew ninyo para safe pong gamitin. Yan. So, try natin. Lagay. Yan. So, test nyo kung hindi na ba tatama yung mga blade. Yan. So, hindi na siya tumatama. So, before po natin to gamitin is dapat hugasan po muna natin ng maigi. So, ayan. Nahugasan na po natin at na-dry. So, susubukan natin to ngayon. Susubukan natin with chicken. Ah, so, dito po pala sa kanyang switches, ayan. So, may tatlong modes po. So, ayan, may one, two, and this one po is hindi ako sure kung ano kasi hindi din po nakalagay sa manual niya. So, hindi natin alam kung ano tong pang tatlo. So, itatry natin. Ah, hindi na po natin kailangan ng adapter nito kasi two hundred twenty po yung voltage niya. Ayan. So, hindi na kailangan ng adapter. So, try natin yung chicken. So, ito ay uh, breast, pero kinuha ko na po yung buto. Yan. And then, slice ko po siya ng um, medyo katamtaman lang. So, takpan natin. So, ayan po. Itapat lang po natin to dito sa center. Yan. So, try na natin. So, hawakan natin dito. And then, press natin yung one. Yan, so, sobrang lakas po niya. Kailangan po natin siyang hawakan. So, yan po yung one niya. Tingnan natin. Oh, wow! Ang lakas po talaga niya, oh, kasi kita niyo, naging ground chicken na siya. Yan. One pa lang po yan. So, siguro po kung mas marami po doon na yung ilalagay niyong karne, so, siguro po is number two yung switch niya. Yan. So, one pa lang po yun, ah. So, try natin yung two. So, since maliit lang po yung uh, meat natin, so number one lang po yung switch natin na ginamit. Scrape lang po natin. So, may mga parts pa po na hindi pa na to totally grind, kaya i-switch on natin ulit.
So, again, one. Kasi konti lang po. Yan. So, tara! Grind na po lahat. So, meron na tayong ground chicken. So, ilalagay ko lang po muna to sa bowl and then itatry natin yung gulay. Kasi multi-grinder po ito. Pwede po siya sa kahit anong klase ng meat at pwede din po siya sa spices at gulay. So, ayan. Tatry natin yung mga spices and gulay natin. So, meron ako ditong carrots, garlic, onion. So, nalagay na po natin yung ating mga spices. So, uh, start muna tayo sa one. So, make sure po na hawakan nyo po yung uh, handle niya dito sa side. Yan. So, that's number one. Yan. So, hindi pa totally grind. So, try natin yung number two na switch. Ayan po yung result ng number two. Yan. So, mafe-feel nyo po na pag sa number one pa po is medyo rough pa po siya. And then, pag number two yung switch niya is medyo smooth na po. Yan. So, itry natin ngayon yung third na switch. Ah, para siyang ano, turbo. Turbo na spin. Yan. Ayan. So, yung mga dahon lang po, ito yung hindi niya masyadong natamaan kasi light lang po to eh. So, kung gusto nyo pa po ng mas finer na texture ng mga spices ninyo is pwede nyo pong tagalan yung pag-process. So, ganito po yung texture niya. Uh, we tried po switches number one and number two. So, kung marami po yung ipaprocess ninyo, it's good po to start with number one and then with number two para po makuha nyo yung ganito ka-fine na texture. Yan. So, pwede po to sa mga lumpia, pwede din po to sa mga bola-bola, yan. And other, others po na mga lulutuin ninyo. So, check naman natin ngayon yung chicken. So, ito naman po yung texture ng ating ground chicken. O, diba? So, same lang po siya sa ready uh, grind na meat na mabibili natin sa supermarket. And it cost around three hundred sixty pesos.
Diba? So, kung bibili lang kayo ng uh, chicken breast, it will just cost you two hundred twenty per kilo. And then, i-process nyo lang po sa food processor ninyo. So, ngayon naman is i-try natin tong ating puso ng saging. Yan. So, gagawa kasi kami ng patty na gawa sa puso ng saging. So, takpan na natin. So, ayan po, nalagay na po natin yung puso ng saging. I-try ko po na yung kanyang turbo na spin yung diretsong gagamitin natin. Ayan. Naka-fine na po ng banana blossoms. Yan o. So, yung banana uh, blossom po pala natin is pre-boiled na po siya. Yan. So, at pre-cut na po ng nabili namin sa market. So, kaya ko po siya nilagay din po dito sa food processor kasi po hindi po pantay yung pagkakaslice. And may tendency po siya na parang sasabit po sa lalamunan ninyo kapag hindi po natin siya nilagay sa food processor. So, ayan po yung ating Dreepor meat grinder. So, isa rin po ito multifunctional meat grinder kasi pwede din po siya spices and sa vegetables. All in all po, sa paggamit ko is masasabi ko po, mura lang po siya pero napaka-functional po niya at napakatalas ng blade. So maganda po yung quality at yung performance ng meat processor na ito or food processor. So sa halagang four hundred seventy pesos po is meron na kayong Dreepor na multifunctional meat grinder or food processor. So, mabibili nyo po ito sa Shopee and meron din po sila sa Lazada Mall. Uh, pwedeng pwede nyo po itong gamitin kapag po kayo ay may plano na magnegosyo or kung may existing na po kayo na negosyo. So, pwede po ito sa lumpia, sa siomai, sa bola-bola, at marami pa po iba. So, para naman po sa mga cooking ideas ninyo, meron po kaming isang channel na pwede nyo pong i-check. Yung pangalan po ng channel na yon is Kawali Delight. So, sana po ay nakatulong ang video na ito sa inyo. And please, don't forget to click like and subscribe. See you po sa next. Bye!